Ah. Pero.
Hi guys.
Ah.
Pa.
Eh, kay Kuya lang naman to. Ah, Merso.
Shout out kila ano?
Ano ba yun?
Shout out kila Trika.
Oh. Okay guys, good morning. Kasama ko si Chon Chon. <laughs> Update ulit tayo guys sa ano ko, sa yung mini farm ko. Backyard. Nasa labas ang backyard. Ito yung mga isda ko guys. Bumili ako ng pagkain nila. Floater. Kamali ako ng bili. Pero sa bagay, kasi pag ganitong ano, matagal maubos eh. Sa bagay, mas maigi na yan, nakalutang sila lahat. Ayun mga pagkain guys, so nakikita niyo yun. Yan. Bumili ako. What, what chumpong ba yun? Uh, ay, ito yung mga isda, ito yung mga fry ko guys, oh. Nakikita mo mga kaswabe. Mahirap talaga pag mag-ano ka, matagal ang mga fry. Lumaki. Mas maganda talaga meron kang live foods eh. Yan, medyo naglalakihan na rin. Kaso ito, anak ito ng R D S S. Pero may halo siyang ano, yan yung, yung koi. Kasi nag-shutdown yung iba kong koi. Ang iba kinuha. Eh, pumunta ako kay Mark Binaday, peacekeeper ng munti niyang ano, ng free will. Tanong ko sa kanya kung meron pa ba siyang stock na ano, D F R tsaka ano, wala na raw. Yan ang problema. Yan ang gusto kong paramihin. Kaso lang, ito, ay wala na itong lalaki yung koi ko eh. Ang ginagawa ko, kinocrossbreed ko na. Outcross ko na lang sa, ano, sa male ng gold. Baka magkaroon tayo ng strain na gold na pula yung uso. Gold koi. Sana nga. Okay. Ito, makaalto sa loob ng bahay namin mga tropa. Yan, luto ako ng kanin. Pero ang ulamin namin, kumain na si Chonchon eh. Kakape na eh. <laughs> Hindi, may pupuntahan sila ngayon. Uh, magsasardinas muna tayo. Sardinas. At kahapon, meron ako nakuha ang mga sitaw ko guys doon sa uh, mga tropa. Yan. Nakuha ko ito doon sa ano, Doon sa taniman namin. Kaya naka-harvest ako kahit pa paano. Masarap sa feeling kapag uh, naka-harvest ka eh. At least kahit pa paano, uh, marunong ka na mag-farm, marunong ka na magtanim. Uh, kasi malaking bagay rin sa akin na may gulay talaga. Kaya ito mga anak ko, tinuturuan ko talaga magbuhay sila ng gulay. May itlog pa pala rito kuya eh. Oh. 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 Yan, ito ang ulam ko ngayon. Dalawa. Ito yung mga gold ko. Platy. Yan. Nakakatuwa na sila tignan. No? Kaso lang matagal sila lumaki. Merong string dito kuya, oh, lumabas oh, kulay-pula yung buntot oh. Ayun oh.
Anong isda yan?
Hindi mo ko. Parang nasundutan siya ng ano eh. Na-inbreed siya ng, hindi ko lang A F R siguro eh. Diba guys, ito guys, matagal na sa akin ito mga ito. Kaso matagal sila mag-drop. Kaso nagkaroon sila ng anak, ito, hindi katulad ng kulay nila. Masyado mapuslaw ito. Oo. Yan. Meron pa rin sa baba, kukuhain namin. Kuya, kuhain sa baba kuya. Tara. Samahan mo ko. Ito, salo-halo na ito ito. Yan. Kuhain mo yung mga ano natin. Ito. Panghuli natin. Tapos dali mo ito. Gusto ko sila ihalo rito. Kasi ito, pag hindi pa mag-drop ito mga ito, ah, ibibigay ko kay, ano, kay Sheila, sa anak ng asawa ko, sa Cavite. Kasi gusto rin niya mag, ano, gusto ko rin magparami. Gusto ko rin bumili guys ng kuha ko na, ano, na swordtail kay Mark Binaday. Siya ang meron nun eh. Gusto ko magparami ng ganun. Nakakatuwa kasi pag meron kang mga alaga na tulad ng mga ganito, kahit wala man akong trabaho, naiahalo din ako. Gusto ko rin magparami at ma kahit pa paano, kung merong gustong mag-abil sa akin, di. Ito, mga hindi naman talaga totally kagandahan. Pero may mga gold ako rito. Yan lang talaga mga pam, pambato ko doon. Ito, ito okay naman. Gusto ko naman sila. Kaso lang tagal nilang dumami. Gusto nga sila dumami rin eh. Tara kuya. Ah, sige guys, update ko na lang mamaya kayo sa baba. Kaya na kayo kasi walang ngipin sa harapan. Akin ang tsinelas ko.
Mga tropa. Kaso lang, sikad sila eh. Lalo sila ng pusa yan. Mahirap po lang kuha yung plati. Silaw. Anak ng kuhago. Pinapahirapan mo ako ah, plati ah. Baka kasi mangain ng fry ito eh. Pag lumaki. Eh, bubulabog sila eh. Okay. Hindi makita. Tago eh. Uli ka. Silaw. Hindi makuha. Kaya hawakan mo to kuya. Cut mo muna kuya. Ayan guys, nakita mo. Yan. Plati. Yan. May isa pa. Ibuhos ko lang doon kasi gusto ko sama-sama sila. Kahit kaunti lang yan, mamaya bigla silang dumami, okay. Mas maigi na yung masaya na. Kasi ang hirap ko na yung isa. Sumisiksik dun sa sira yung halaman eh. Papansin mo sa orange? Dalawa to eh.
Wala.
Ha?
Wala eh.
Ano siya?
Hindi ko nakita si Vladimir. Nakalatago si Putin eh. Hindi lumalaki itong ano ko halaman na ito. Sigla pa naman yun.
Sa ilalim ng mga ganito.
Oo. Naku ya. Dali na makuha yan eh. May halaman kasi. Ito, ay. Anak ng kwago. Nahirapan mo ko plati eh.
Uy, wala.
Plati na hindi nakita. Saan na plati? Tangin yung silaw hayop. Yan, yan. Ooh, nuli ka, balbon. Yan, ay, okay na. Okay. Mission accomplished na. Okay, okay. Sige, salamat. Okay na guys, nakuha na namin. Tara, kuya. Hmm, order kuya. Okay. Tagal sino makinig ko mga ito. Gusto ko ilagay sila doon sa ano, magandang pwesto. Okay. Okay. Pasensya na kayo guys ha. Medyo nakubadbaro ko. Madami kong mga nagtumplati na ito eh. Kaso lang problema. Ito mga tropa. Yan. Acclimate ko lang konti. Yan. Okay. Let's go. Para sama-sama na sila dyan. Para marami yung plati ko. Ito natutuwa rin ako rito. Nagkaroon din ako ng ano. Pula yung buntot. <laughs> Ayos ka rin ano. Feeder. Kaso lang, isa lang. Hirap talaga mag-outcross talaga ng ano. Mag-crossbreed ka sa gapi. Tatlong, dalawang salang, tatlong salang bago mag-success.
Uh, yan. Diba guys, yung kaganda? Mga juvie size na yan, mga katropa. Yan. Palagay ko siguro matatanda na mga ito eh. Yan, tingin ko ha, itong mga plati na to. Baka malulo na eh. Yan. Okay. Okay guys. Update ulit kami. Sa panibagong vlog ulit. Thank you.
Kaya? Sige. Hawakan mo, sir. Dito yung cellphone. O, ikaw mag... Ako na sa pinaka mag-video ko eh.
Ikaw na. Mahulog ka nga dito.
I-block lang, guys. Paano pala guys? My God. Dito tropa. Okay, guys. Half cook lang eh.